Sa isang luklok na lugar dito sa Japan, ako ay pansamantalang nanunuluyan sa isang abandonadong bahay. Hindi ganun kadaling trabaho ang maging pulis. Pero ang magbigay ng hustisya para sa mga biktima ay sadyang kasiya-siya. Naiinip ako sa tuwing hindi ko nasisilayan ang isang dating sikat na singer na si Akari Yuki, ang kriminal na matagal ko nang minamanmanan. Hinahanap siya ng mga otoridad dahil sa pagpatay nito sa kanyang manager na lalaki. Buong buhay ko, ito ang isa sa pinakamahirap na misyon na ibinigay sa akin. Araw-araw kong sinusundan ang kanyang bawat galaw. Hindi ko mapigilan ang sariling mapatingin sa kanyang mga mata. Sa likod nito ay nakikita ko ang kaluluwa na puno ng mga lihim at sakit. Hindi niya kailangang magsalita. Ang mga tingin niya ang nagsasalita ng mga lihim na hindi niya kayang ibahagi sa sino man. Napapansin ko rin sa bawat galaw niya ang pagiging inosente. Tila isa siyang anghel na naligaw sa kadiliman. Habang abala ako sa pag-iisip tungkol sa susunod kong gagawin, nayayamot akong nagpatugtog. Matapos ang ilang segundo, hindi ko inaasahan ang biglang pagkanta ni Akari. Nasa katabing bahay lamang siya, kaya dinig na dinig ang musika. Napatawa ko ng konti dahil ngayon lang ako nakatagpo ng taga-ibang bahay na sumasabay sa pinapatugtog ng kapitbahay. Ang boses niya ay tunay ngang nakabibighani. Ito ay naglalaman ng mga emosyon na hindi niya kayang ipahayag sa ibang paraan. Lumipas pa ang ilang araw. Sa gitna ng aking pagbubuntot kay Akari ay mayroong mga nagkukumpulang mga tao nakikinig sa banda. Napangiti ako nang nasulyapan ko siya. Ang kanyang katawan ay unti-unti nang nakikipagsabayan sa indakan. Nakaramdam bigla ko ng kirot nang maaninag ko ang mga matang puno ng mga alaala at mga pangarap na tila hindi na niya kayang abutin. Dito ako nagkaroon ng lakas ng loob na umakyat ng entablado. Hinila ko rin siya upang maipasa ang mikropono sa kanya. Labis naman ang siyang naramdaman ko dahil sa unang pagkakataon, nasilayan ko ang mga ngiti niya habang umaawit. Sa unang pagkakataon, tumibok ang puso ko para sa isang taong pareho ng kasarian ko. Napakaganda niya, lalo na sa malapitan. Ngunit, hindi nito makukubli ang mga natatanging lihim. Makalipas ang ilang araw, naisipan kong hikayatin siya na subukang kumanta sa malaking tanghalan. Tumanggi siya sa una dahil matagal na raw niyang itinigil ang gawaing ito.
Ngunit nang magkalaon ay nakumbinsi ko pa rin siya na bumalik sa pagkakanta. Nang magsimula ang palabas, bumuhos ang labis na kaba ko dahil sa magaganap ngayong araw. Si Akari ay nakapaghanda ng isang kanta na pumukaw sa mga damdamin naming manonood. Ang himig niya ay puno ng pighati. Ang liriko na binibigkas niya ay ang katotohanang naganap tungkol sa krimen na kanyang nagawa. Inamin niya sa harap namin ang pinagdaanan niyang matinding pagmamalupit sa kanya ng dating manager. Ang paulit-ulit na karahasang dumurog sa kanyang mga pangarap ang siyang dahilan upang makagawa siya ng malaking kasalanan. Hindi ko na napigilang maging emosyonal sa awitin niyang puno ng takot. Ilang sandali pa ay dinampot na siya ng mga kapulisan. At nang makita niya ako sa unipormeng suot ko, bumuhos ang kanyang mga luha. Patawad. Patawad sa nagawa ko, Akari. Hindi ko sinasadya. Sabi ko habang humihikbi. Ngumiti siya ng mapait at niyakap ako ng mahigpit. Pinunasan din niya ang aking mga luha. Naiintindihan ko. Sambit niya sabay ngiti ng mapait. Salamat. Salamat sa pag-ibig na pinadama mo sa akin na nagbunsod ng aking puso. Sa kabila ng ating parehong kasarian, naramdaman ko ang tunay na tagumpay na nagmumula sa pag-ibig at pagkakaisa. Matapos ng kanyang sinabi, kaagad ko siyang niyakap ng mahigpit at sabay kaming humagulgol ng iyak.